Sa tahaw kan pag-obserbar sa Semana Santa, nagkaribayan nin putok ang militar asin an makawalang grupo sa Barangay San Vicente, Jovellar, Albay pasado alas nuwebe nin banggi kan nakalihis na Huwebes Santo, Marso twenty-eight. Nagdurar an enkwentro nin haros singkwenta minutos. Base sa impormasyon, nagkondusir nin Joint Combat Operation ang forty-ninth Infantry Battalion Philippine Army asin an Albay Police Provincial Mobile Force Company sa nasambit na lugar na nagresulta sa ribayan nin putok. Pigsasabi man na nasa poko mas o menos trentang miyembro kan Communist Terrorist Group ang nakaengkwentro kan tropa kan gobyerno.
Ay, opo, meron tayong bagang programa ng ating gobyerno, yung sa L C A C, para maitigil, mawala na itong mga komunistang grupo.
Narecover man kan otoridad ang nagkapirang kagamitang panggiyera, mga subbersibong dokumento asin cellphones kan N P A.
Sa mga residente ng uh, barangay San Vicente na apektado ng uh, armed encounter, so mas maganda sigurong makapagtulagan na lang sila sa gobyerno para umalis ng tuluyan sa sa lugar nila yung mga uh, rebuilding grupo para tuloy-tuloy na rin ang kapayapaan at pag-aasenso ng kanilang barangay.
Mayo man na naitalang nakulugan sa lado kan gobyerno, alagad risa sa lugar kan enkwentro ang mga gira nin dugo na pigtutubodan na hali sa makawalang grupo. Huli man kan nasambit na enkwentro, lugadan an barangay kagawad sa lugar makalihis ining tamaan nin bala sa saiyang likod. Maswerte man na naidara tulos ini sa ospital, asin nasa marahay ng kamugtakan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Lea Molar.